Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would know.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong Rigid MTB ni Idol JM Lopez. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid MTB, kaya mag-start na tayo. So Idol JM, no, before tayo mag-start na, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid MTB?
Hindi po.
Pangilan na?
Pangatlo po.
Ah, pangatlo. Pwede ba ma-share sa amin yung mga dalawa mong previous na Rigid MTBs?
Isa pong Phoenix tsaka isa pong Giant XTC.
Tapos ito rin yung pangatlo. Ano to? In-assemble mo o swap?
Swap po.
Ah, swap naman. Ah, swap dito. Katulad doon sa kasama mo, no?
Apo.
Next question naman, Idol. Itong Rigid MTB mo ngayon, saan mo current na ginagamit to?
Sa Crete po.
Saan ka ba naglalaro ng crit?
Tapos minsan po sa Upeco.
Ah, Yopeco. Pag sa long ride, saan mo na ilo-long ride to?
Kahit saan po. Sa
Sa, ano, pwede ba may mention sa amin yung ibang, ano, yung kahit isang lugar lang?
Laguna Loop. Laguna Loop.
Ah, sa Laguna Loop. Okay, yun nga, no, ito nga yung general background sa kanyang Rigid MTB. So mag-start muna tayo sa XC Hardtail Mountain Bike Frame. Yan, sunod-sunod na yung pambansang brand, Mountain Peak. Parang puro Mountain Peak yan. <laughs> Pagbalik ko dito, puro Mountain Peak. Konti lang hindi, no? Na ibang brand. Yan nga, Mountain Peak. Pero ito naman, Monster, no?
Apo.
Ito yung unang model ng Monster na model na XC Hardtail Mountain Bike Frame. Aluminum 6061. Yun nga, ano, pang 27.5.
29 po, medium.
At 29er naman ito. Then, yun nga, size nga, sabi niya, size medium or size 16. Since na lumang model to, straight or non-tapered yung head tube. Then, dun sa cable routing, sa FD tsaka sa RD internal, external naman sa rear brakes. Pang BSA threaded na bottom bracket shell, pang 31.6 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanyang MTB rigid fork, ito yung dati kong ginamit sa Mountain Peak Everest ko dati yan. Mountain Peak din, <laughs> Mountain Peak din yung gamit ko dati. Ito yung Hasins MD5 na universal size or one size fits all na aluminum 6061. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Yung steerer tube na no, is straight or non-tapered. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. Next naman sa kanyang MTB, ano, sa cockpit. So ito yung kanyang MTB handlebar. Naalala mo ba ko yung anong brand nito?
Stock po.
Galing sa stock bike.
Anong brand?
Hindi ko po alam. Swap lang.
Sa swap kasi, no? Bali, unbranded mo na to, no?
Opo.
Aluminum, 31.8 mm ang diameter, straight na may konting back shift. Yung lapad nito is 580 mm. Next naman ito kanyang grips, ito yung unbranded, no?
Opo.
Unbranded na grips. Then next naman ito kanyang stem, ito yung galing sa stock ng Foxstar, no?
Opo.
80 mm ang haba. Tapos negative, yun, 17 degree ang angle.
Negative 17.
Yung ano mo, yung headset mo, nung brand ito.
Mountain Peak po pero yung top cap FSA.
Okay. Na seal bearings, no?
Opo.
Ayun, so next naman sa kanyang seat clamp. Anong brand ito, idol?
Rider po. Ay, stock po.
Ito yung seat clamp. Sa ano, stock ng anong bike, unbranded din.
Opo.
Allen type, then ang diameter nito is 34.9 mm. Next naman ito kanyang seat post, ito yung sa galing sa stock ng rider, no?
Opo.
Na 31.6 mm ang diameter. Ang haba nito is 350 mm na setback na may single bolt clamping system. Then next naman ito kanyang saddle. Velo Emirates. Yan, yun na, no, medyo no, gamit na gamit na, no.
Opo.
Nagka-crack na yung ano, upholster. Pero pwede ba tong balutan ulit ng bago? Kasi okay pa to eh.
Opo.
Kasi nakagamit na ako nito, maganda yung feedback ko dito eh. Yun nga, may butas sa gitna, malambot and flexible, steel railings. Comfort wise, okay rin ba sa'yo yung saddle mo?
Comfortable naman po.
Comfortable din, no? Yun nga, no? Lagyan mo na lang ng bagong upholster para magamit ulit.
Opo.
Kasi maganda tong saddle na to eh. Next naman sa kanyang drivetrain. Yun nga, pambansang drivetrain ito, 1 by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Ito naman, ito yung kanyang shifter, no? Yun din, Shimano Alivio M4000 na 9 speed, parehas dun sa tropa mo, no?
Opo.
Next naman itong kanyang MTB crank. Ito yung Shimano Alivio M4050 na Halotech. Ito naman yung bottom bracket niya, Sagmit naman na Halotech threaded bottom bracket. 175, yan, 175 mm ang crank arm, 96, yan nga, 96 BCD. Pang 3 by, bali 1 of 96 BCD sa dalawang chain rings, then 64 BCD para sa granary. Ito naman kanyang chain ring na 1 by narrow wide na rounded. Ito nga ulit, pambansang brand na Decas na 42T na 96 BCD. Next naman ito kanyang RB clipless pedals. Ano nga ulit yung brand nito?
Sagmit PD40 po.
Yon, Sagmit PD40.
Opo.
Yan, RB clipless pedals. Next naman ito kanyang chain. Shimano HG73, yan pagkabasa ko. Shimano HG73 na 9 speed. Ito naman kanyang MTB cassette sprocket. Ito yung Shimano HG200 na 9 speed. 11, ano to? 1132.
1136 po.
1136. Next naman ito kanyang MTB rear derailleur. Ito yung Shimano Alivio M3100 na 9 speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup na kanyang MTB. Next naman sa kanyang wheelset. So ito yung kanyang gulong, no? Continental X-King. Anong basa nito? X-King o Cross King?
X-King ang pagkabasa ko dito, no? Ano pala yung taba ng gulong nito? 29
2.0.
2.0. Yan, 29 by 2.0 na foldable to.
Di ko po alam eh.
Parang foldable to, no? Tignan ko sa ano, sa internet ko, no, kung foldable ba to or wire bead. Yan ang Exitar, no? Next naman, sabi mo kanina unbranded to, no?
Apo, yung rim.
Yung rims, pares na unbranded, pero ito kasi 32 holes, ito 36.
Apo.
Kasi nga ano eh, no? Kinonvert eh. Yung spokes and nipples mo, anong brand ito?
Ragusa po.
Yun, Ragusa na stainless steel. So next naman ito kanyang MTB hubs. Ano ulit yung brand ito?
Ano po, Ragusa XM500.
Yun, 4 poles kasi type of freehub body, sealed bearing. So i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Yan guys, yan yung tunog ng Ragusa XM500, no?
Apo.
MTB hubs kapag naka free wheel. Then last na lang sa kanyang brake set. Ito yung alam kong unang model ng Shimano na hydraulic brakes eh. Ito yung Shimano M315 na hydraulic brakes and dual piston. Last na lang sa kanyang disc brake rotors. Ito yung SRAM center line na 160 mm ang diameter harap tsaka likuran. Parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol JM, no? Magkano yung total cost nito? Ay, swapping value pala, sorry.
Ano po, 8K lang po.
8K, baba, no?
Apo.
Baba, ano? Naka ano ka talaga, naka-budget ka na kasi pag ganyang bike, ano rin eh. Parang siguro kung sa ibang swapping value, naabutin na mahigit 10,000 eh.
Apo.
Yan guys, no, ito nga yung Mountainpeak Monster na unang model, Rigid MTB ni Idol JM Lopez. Yan guys, no, na-check na natin tong Mountainpeak Monster na unang model, Rigid MTB ni Idol JM Lopez. So kung meron kayong tanong regarding this sa kanyang Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout po sa mga tropa ko. Dito.
Ayan, okay naman ulit, oh.
Shoutout sa bike ko, flat.
Ayan, flat. <laughs>
Kay Kenneth. Shoutout, Plastic Jimwell. Shoutout kay Kenneth.
Ikaw ulit.
Shoutout sa mama ko.
Ayun, oh. Salamat sa pag-check ng MTB mo, no. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong hirap pa na magsalita. Panonood, and don't forget na subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang ng bell notification button para matotally notify kayo kasi wala na akong practice magsalita. 7 buwan akong nahinto. <laughs> Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.